Ah. Ayun mga idol, magandang gabi po sa inyo lahat. So andito na po yung mga taga Ilocos, bumalik na. Binalikan na po nila yung hindi nila kinayang ikarga nung nakaraan. So dalawang sasakyan dito sila mga idol kasi tatlong container kasi ito mga idol, tatlong container. Kaya dalawang sasakyan to sila ngayon, ito. Bali apat na ten-wheeler ang dalawang ten-wheeler, ano, dalawang dalawang container van na trailer ay nagiging apat na ten-wheeler na truck. So ito na, Ilocos pa rin ang dala nila nito mga idol. So hindi biro po mga idol ang ganitong trabaho dahil andito yung puyatan. So tiyagaan lang talaga mga idol, kung yung iba hindi nagtatagal kasi nga pagod, puyat. Pero kung sanay ka talaga sa trabaho ay kayang-kaya yan. Nasa atin na lang yan kung nasasanay ka sa mga ganitong klase ng trabaho na puyatan. Okay, sige mga idol. Samahan niyo kami mga idol kasi kakarga kami ngayon. Idol, maubos kaya nila ngayon gabi? Maubos kaya yan?
Hindi, may matira dyan.
Ah, may matira daw. Wa, marami pa pa kasi ito. Ito, marami pa dito. Ayun oh. Ayun oh. Marami pa. Kaya hindi kakayanin. So, titingnan lang natin to ngayon kung ilan na matitira. Ay mga idol, malapit na matapos ang isang ten-wheeler mga idol. Ilang dampot na lang to mga idol ay tapos na. Tapos papasok naman yung isa na sa labas.
Hindi naman punta tayo kung ano yung hindi ka tamaan doon, yung dilo.
Idol! Shout out, shout out! Yung mga pogi natin mga kaibigan taga Ilocos dyan, shout out. Ayan. Si idol natin, si Idol Danny, uh, A K uh, Quality. Yan. Uh. <laughs>
Kami mo ito.